Ay. Ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At nandito na naman tayo sa ng panibagong episode ngayong araw na ito. Sa guard. Sir, yung box daw po.
Yan na ito.
Oh, teka.
Kanino ito?
Ay ano? Iniwan daw dito eh. Teka, sige ko lang ang pangalan kay Mark Mojica.
Kailangan?
Oh, suka talaga to, no?
Oo, special kasi yan.
Ah, pinakurat. Galing ng ano, Pangasinan.
Ano yan? 10 years na yata yan.
Masarap to.
Oo.
Ito, may taytay oh. Pwede na to.
Oh, Pasig, pag ganun ka na oh. Taytay Rizal oh.
Layo eh. 6 na kilometro. Pero pwede na.
Pwede na, eh, sa wala.
Third floor.
Dito lang Las Piñas.
Oh, alam ko na to. Napikapan ko na to.
Ayun oh.
Tirahin natin. Meron ng 500 agad, no? <laughs>
Oo, tama, ganun na. Isang biyahe lang na gano'n.
Sa biyahe lang.
Isang diretso lang.
Okay.
Eh, sir, ingat.
Yeah, thank you. Po tayo mga master sa ano, sa ating pick up. Alam ko yung pick up nito nandito sa taas eh. Oh, tawagan natin para sigurado.
Medical center, sir.
Ah.
Ito po.
Okay. Sir, ito doon, magmi-meet na lang kami sa baba, no?
Oo.
Oo.
Medrep naman namin magre-receive niyan. Basta tawagan mo lang yung number.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Thank you.
Okay.
Ingat, boss.
Okay. Buti may Ayan mga master, meron na tayong dalawang booking. Papunta doon ng Pasig at Taytay. So ang gagawin natin, unahin natin syempre yung Pasig kasi mas malapit doon. Eh, tayo sa Taytay. Pero bago tayo mag-proceed sa Taytay, kuha muna tayo ng isa pang booking, no? Para makatatlo tayo papunta ron. Ayan mga master, nandito na po tayo sa Pasig at napaka-traffic pala dito. Boss, dito ba entrance? Deliver lang ako.
Oh, sir, dito lang yan, sir.
Ah, dito lang. Sila na lang bababa dito? Okay. Hello po. Ma'am, Lalamove delivery po. Ah, sige po. Nandito lang po ako, ma'am, sa gate. Okay po. Confirm na yan. Init ah. Tanggalin ko muna yung kapote ko. Grabe. Napakainit mga master.
Ayan mga master. So, kaka-drop off lang natin. Meron agad tayong ano, meron agad tayong pick up. Meron tayong pick up dito sa Cainta mga master. So, pick upin na muna natin to tapos diretso na tayo sa Taytay. No? Ayan, quality. Dalawa agad mga master. Papuntang Las Piñas to. So, nagkakahalaga ito ng 248 pesos. Naka-high demand. Ayan, so tawagan muna natin. So, nandito na ako sa may dulo ng Sigal, sa may kulay green na gate. Nasa, anong number ba sir? 4316. Nandito ako sa may 4316. Pwede po ba mapicturan? Gusto raw picturan. Picturan ko lang. Ayan. Eh, tanggalin natin sa loob na para makita din ng ano.
Model mo ganun, maang. Ganyan mo, oh. Salamat.
Di ba umaapaw dito pag bumabaha?
Ay, umaapaw po yan. Kaya nga naglinis kami.
Apaw to? Kailangan lagi malinis, no?
Nililinis na ng 10 days, dole.
Maganda yung laliman, no?
Oh, hindi, lampas ng tao yan dati.
Ngayon, ang babaw na eh. <laughs>
Oo, kasi yung mga yan dyan sa taas, ano, bababa ang mga, oh, ito yung tawag ni Mike.
So, ayan mga master. 7 kilometers na lang ang ating ano, pupuntahan dito sa Taytay. So, ayan mga master, na-deliver na natin yung isa nating parcel dito. Sa ano. Ayan. So, hanapan natin ang kasabay itong isa nating booking, no? Para panalo tayo. Let's go, let's go. Ang dumi ng camera ko, ha. Ayan, yan. Malinis na. Yon mga master, meron na tayong ano, meron na tayong booking, no? Puntahan na natin to.
So ayan, 250 pesos mga master, papuntang Las Piñas. Tawagan na natin. Let's go, let's go. Ayan. Jackpot kanina, ano lang to eh. Tawag nito mga master. Taytay Rizal. Okay. So meron na tayong double book mga master. Let's go, puntahan na natin. Parang sa kabilang side to ah. Meron kayang daan dito sa dulo. Naku po, yari tayo dito.
Yung pagpipikapan niyo po.
Nelba!
Ayan na, Nelba.
So ayan mga master, nandito na tayo. Ayusin muna natin tong ano natin. Ah, Nelba, Nelba. Huwag natin isama yung ano. So ayan mga master, unahin natin i-deliver yung pagkain, tapos yung shock. So ayan mga master. Dire-diretso na tayo, no? Papuntang Las Piñas. May dala-dala tayong dalawang parcel, isang pagkain at saka isang suspension. So nilagay ko na sa labas yung suspension kasi baka madaganan yung ano natin, yung pagkain sa loob. Masira. Pero una natin i-drop off yung pagkain. Kasi baka kailangan eh. Ito suspension naman, di naman mabubulok to eh. <laughs> Tsaka sinabi ko naman dun sa ano, sa drop off natin na sasabayan ko tong ano, suspension, no? Sir, umpisa nang bumuhos yung ulan. So, agapan ko na, syempre. Suot na muna tayo ng kapote. Pangtaas lang, mamaya na yung pambaba kung talagang malakas-lakas na. Ready naman tayo mga master. Ready, ready tayo. Ayun na, lumalakas na nga mga master. Magsuot na tayo ng pambaba. Pambaba ang kapote. Yan, kahit bumagyo pa yan. Hindi tayo babasa. <laughs> Yan, lakasan mo pa.
Ah! Grabe. Ayan ang mga master. Binuhos na talaga yung ulan. Kanina pa yan eh. My goodness. Hindi naman tayo pwede sumilong kasi nga wala naman ano eh. Hindi naman tayo mababasa eh. Diretso na tayo. Problema ko lang dito yung app ko mga master. Oh. Teka lang ha. Baka ano, maipit tayo ng truck. <laughs> So mga master, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Hirap pa ganito mga master. Ano tawag nito? Nag-ghost touch yung telepono natin. Ba yan? So kailangan natin ilabas tong ang hirap pa naman ano nito. Ginawan ko ng ano to mga master eh. Plastic talaga eh na magpipit sa kanya. Eh, hello po. Hello ma'am, Lalamove delivery po. Ma'am Sam, 250 lang po ito. Ma'am, saan po banda to? Nandito ako sa may Chongqiao Avenue eh. Ay. Ma'am, ito po. Medyo okay naman po. Nakaano na oh. May plastic na siya.
Ang hawakan ko lang.
Ah, hawakan lang. Ah, sige.
Thank you. Magkano?
250 lang ma'am.
Sige,
Okay, salamat po. Ay.
So ayan mga master, ang binigay sa atin is 300 pesos. So ayan mga master, papunta na tayo sa isa nating ano, drop off. Itong suspension, nabasa yung box ng suspension. <laughs> Pero di naman na siguro kailangan yan, no? Importante yung suspension. Mga master, na-drop off na natin yung isa, no? At binayaran tayo ni ma'am ng 300 pesos. Ang original fare lang nito is nasa ano lang mga master, 164 lang. So, ang laki ng tip na binigay sa atin. Quality yung biyahe natin mga master. Yan, so punta na tayo sa isa nating ano, isa nating drop off. Yung suspension dito. Ito naman 248 ang ano dito, fare nito. So dito pala sa ano, sa dalawa nating fare mga master, kikita tayo ng 550. Ayan. Panalo, di ba? Nice, stranded pa tayo dito sa ano, pick up ng basura mga master. Meron ba dito? Ha? Hindi. Dito pa meron dito? Ah, okay. Ah, matagal lang pa. Oo. Sir, kayo ba yung ano sa shop? Nasira yung cellphone ko. <laughs> Ang lakas kasi ng ulan, nabasa. Wala oh. Hindi. Nawala. So, ayan mga master, successful yung ating delivery. Pero may problema tayo. Kasi yung telepono ko namatay. No? Hindi natin makuklose yung order. Yari tayo dito. Ito pa naman telepono ko mga master, palitan na to. Hindi na gumagana yung ano nito eh. Yung bot. Hindi pa naman siya low bat. Pero namatay siya. Nabasa ang telepono ko. Patay tayo nito mga master. Paano ko mabubuksan to? ID!
So, ayun mga master. Meron tayong problema ngayon sa telepono natin. Hindi na tayo makakabiyahe. Kasi yung telepono ko mga master ayaw na magbukas. Sira na yung power button, no? Wala na. Kailangan na natin ipagawa to. Nag-charge naman siya. Tingnan natin ah. Ayan, nag-charge naman, oh. Okay naman. Hindi siya nalobat. Kasi meron pa siyang 38% eh, na ano eh, na battery. Ang problema lang mga master, hindi na siya nagbubukas. So, kailangan natin ipaayos to. Agoy. Sabi 300 daw magpagawa nito. So, yung binayad sa atin ng isa nating kliyente, papagawa lang natin ng telepono. <laughs> Ganun talaga. Sige, pagawa muna natin yung telepono natin mga master. Hira oh. Nasira pa yung cellphone natin mga master. So, maghahanap tayo ng pagawaan nito. Power button lang naman. Oh. Dito marami rito. Yan. Mamaya, babalik tayo. Bibihis lang ako. So, ayan. Uwi na muna tayo mga master. Magkita-kita po tayo sa susunod nating vlog. Ayan, hanggang sa muli. Pag naayos na itong telepono natin kasi hindi rin tayo makakapaglalamove kapag hindi ito ayos. No? Laptop muna yung gagamitin natin sa ating ano, Facebook. Sir, gumagana na yung ano, power yan. Napaayos ko na yung telepono ko. So yung kinita natin na kanina dun sa mga <laughs> sa mga client natin na punta rito. 400 din paayos pala. Medyo mahal din ng konti ah. Saglit lang. Saglit lang ginawa ni boss. Siyempre, hindi tayo tatawad kasi expertise nila yun eh. Kumbaga, bago nila na perfect yung pinag-aralan nila eh. Ayan, uwi na tayo. <laughs> So, all goods na mga master. Makakabiyahe na tayo ulit. Kaso lang, uwi na tayo. So, ayan. Buo na ulit ang ating telepono. <laughs> Binuksan tapos merong kinalikot sa gilid, no? Meron yata siyang, basta parang may inayos lang eh. Tapos yun na, okay na ulit. Quality yung gawa. Bumalik na sa dati yung button mga master kasi lubog na lubog na talaga yung button eh. At least sa paggawa na natin yung telepono natin. Ay, grabe naman yun. No? Nalsikan ako. Ang lakas ng ulan. Nabasa din ako ah. Di ko kasi suot yung pambaba nito eh. Yung kapote natin eh. Oh, lakas. Lakas ng ulan mga master. So, ayun lang mga master. Uwi na. Uwi na ako. Yung kinita natin pabalik, pinampagawa lang natin ng telepono. 400. Bali, kumita tayo ng 500 pesos. So, meron pa namang 100 na ano, sumobra kanina. Pwede na.